So yan mga paps, kumusta sa lahat ng mga followers natin dyan? So yun nga mga paps, noong mga nakaraang araw hindi naging maganda ang aking pakiramdam dahil nagkaroon ako mga paps ng pananakit ng ulo at pagsusuka. Pero ngayon mga paps, okay na ako dahil nagpa-check up na ako sa doktor at nabigyan na ako ng tamang gamot para sa aking pagsusuka at pananakit ng ulo. So ngayon mga paps, eto nga, bumisita ako dito sa bahay namin sa Marikina at nadatnan ko nga mga paps na merong pusang natutulog dito sa tapat ng pintuan ng aming bahay. So ngayon syempre mga paps, stray feeder tayo at binilan natin siya mga paps ng Whiskas na wet food mga paps. So ngayon mga paps, hindi lang pala to nag-iisa. Tatlo pala sila mga paps na pinapakain ng kapatid ko. At ako naniniwala mga paps na kahit sobrang hirap ng kalagayan ng mga stray animals ay hindi gagawa ng masama sa mga tao. Pero ang tao mga paps, pag nakaranas ng sobrang hirap at sobrang gutom, nakakagawa ng hindi tama sa kapwa-tao. Totoo yan mga paps, tulad na lang ng pagnanakaw. Nagagawa yan ng tao dahil sa sobrang hirap ng buhay ngayon. Pero ang mga stray animals mga paps, kahit sobrang gutom na yan at sobrang uhaw, mas pipiliin nilang maghanap ng pagkain sa basurahan para merong mailaman sa sikmura. So bakit natin silang sasaktan? Gayong wala naman silang ginagawang masama sa atin. Sana mga paps, intindihin natin na meron din silang buhay at halaga dito sa mundo tulad din nating mga tao. Walang ibang magbibigay sa kanila ng malinis na pagkain at inumin kundi tayong mga tao na nilagay ng Diyos dito sa mundo. Sana mahalin natin sila at bigyan ng halaga mga paps. Ang pagbibigay ng malinis na pagkain sa kanila at inumin ay pagsisilbi sa Diyos. Ayan ang palagi nating tatandaan. Lagi natin silang mahalin at lagi natin silang bigyan ng pagkain sa araw-araw para sila ay mabuhay.